Hello, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay maghunting tayo ng mutya dito sa kakahuyan. Itong kahoy na ito. Ayan. May kahoy dito na may mga kakabalaghan. Itong puno na ito, ayan. Itong puno ito, sa tuwing gabi, marami po ang mga aninipot dito. Maraming aninipot dito sa tuwing gabi. Itong puno na mangga na ito. Yung aninipot sa Tagalog yan, yung ano ba yan sa Tagalog yung aninipot? Sa Bisaya, aninipot. Yung sa tuwing gabi ba na maraming mga Christmas light itong puno ng mangga. Iwan ko ano yung mag-ilaw magabi. Paggabi yung ilaw, parang ganyan lang kalaki yung kanyang parang libangbang siya. Aninipot yan sa Bisaya. Iwan ko ano yan sa Tagalog. Ayan. Sa tuwing gabi, itong puno ng mangga, marami talagang ano, marami talaga siyang dumadapo diyan na aninipot. Maraming dumadapo diyan na aninipot sa tuwing gabi. Yung puno ng mangga na yan. Kaya ngayon ay papalapit na po yung Semana Santa. Kahit itong puno na ito, maraming dumadapo dito na aninipot. Ano ba yung aninipot sa Bisaya, sa Tagalog? I-comment lang niyo sa comment section kung ano yung aninipot sa Tagalog. Kasi hindi kasi ako Tagalog, Bisaya kasi ako. Ayan, maraming dumadapo dyan. Ito. Kaya sinubukan ko ngayon kung mayroon bang birtod itong puno na yan. Puno ng mangga o puno ng sampalok o kung anong mayroon dyan na puno na pwede nating pagkukunan ng mutya. Kaya nagpunta ako ngayon, araw ngayon ng Huwebes yata ngayon, Huwebes. Araw ngayon ng Huwebes. Kasi pag Huwebes, nandyan na yan, naka-on guard na yung ano, yung mga mutya, nakalagay na yan. Pagka Biyernes, magpaparamdam na yan sila sa akin.
At ngayon, subukan ko kung ibigay ba niya sa tuwing Huwebes yung mutya. Itong puno na yan, puno ng mangga. Tatlong piraso po yung mangga dito. Mangga na yan, mangga dito, at mangga doon. Pakita ko sa inyo yung pangatlong puno ng mangga para kayo makakita rin. Natandaan ko yung ano yung aninipot sa Tagalog. Hindi ko lang nakalimutan ko yun yung aninipot. Ayan. Puno ng mangga yan. May kalabaw pa. Kalabaw ko yan. Ayan. Yung puno na yan, sa tuwing gabi, alas 12 ng hating gabi, maraming dumadapo dyan na aninipot. Aninipot. Kaya titingnan natin kung mayroon bang sign na magbigay sila ng mutya sa punong ito o kahit saang puno na yan na pwede nating pagpilian. Pwede bang ito or ayan, malaki. Gagamitin ko ang aking spiritual na healing gamit itong aking kwintas na makapangyarihan. Wala akong maramdaman sa punong ito. Ito, wala akong maramdaman. Medyo blackout, walang nagbabantay. Ito naman, pangalawang puno ng mangga. Subukan naman natin na i-scan yung ating puno ng mangga sa pamamagitan ng ating spiritual survey sa ating kwintas na makapangyarihan.
Meron siyang sign pero hindi mabigat. Ibig sabihin, hindi pa siya reading lumabas yung birtud dyan. Kaya lipat tayo sa ibang puno ng mangga. Maghanap pa tayo ng ibang sign na pwede nating masabi na meron siyang sign na magpapakita na kahit araw ng Huwebes. Mahirap kasi magpulot-pulot lang tayo ng bato na walang sign kasi hindi natin ma-program yung ating power. Ngayon, ito naman, subukan natin. Yan po yung puno. Saan yung puno? Ito yung puno. Ayan. Yan yung puno. Ngayon, sikat pa ng araw. Alas 8:30 pa. Ngayon, subukan naman natin kung lalabas ba yung berto dito sa pamamagitan ng ating kwintas na makapangyarihan. At subukan natin na ma-program ang power at birtot na nandyan sa puno kung sakaling meron man. Dahil dalawang puno ang aking ini-scan ngayon. Walang ano. Doon sa primero, wala. Sa pangalawa, mayroong sign pero hindi pa lalabas yung mutya. Baka ito na ang pangatlo, baka meron. Subukan natin. Meron talaga, meron. Merong sign na may mutya na na pwede nang kukunin. Pero hanapin pa natin. Pero pwede nang magpakuha. Ituro sa aking kamay ang birtud at kapangyarihan. Hilain ang aking mga kamay, ituro ang mutya sa puno ng mangga.
Sundan nyo lang ako. Sabayan natin yung enerhiya ng puno kung saan nakalagay yung mutya. Dahil bawat himinasyon at enerhiya ng mutya, dahil nandito yan, dahil nagpaparamdam na, baka ibigay ngayon. Ito po yung puno. At hanapin natin dito kung mayroon man. Ikutan natin sa tatlong bisis yung puno para hindi siya makawala. Isa. Dalawa. Tatlo. Ngayon, hindi na yan makakawala. Kukunin na natin ang mutya. May nakikita ba kayo? Ako meron. Meron akong nakikita ngayon. Kaya kukunin natin yung mutya na nakalagay dyan. Hindi ko makita dito, pero dito sa kamera makita ko. Alam niyo kung bakit? Ang reflection ng salamin, diyan mo makikita, pero pag dito, hindi mo man makikita. Mas lalo na kapag hindi Biyernes. Pero dahil ibigay sa atin, makuha natin. Ayan, nakikita ko. Ayan oh. Oh, yan. Yan, nakita natin. Ngayon, patalikod tayong magkuha para ibigay, dahil kapag igano natin, hindi natin makikita yan. Hindi makikita yan. Pero pag patalikod, makuha yan. Yan ang sumpa. Dahil hindi Biyernes ngayon, ibigay pero hindi Biyernes. Huwebes. Para pag ganyan natin kukunin, ibig sabihin, pabaliktad, Biyernes natin nakukuha yan. Ayan.
Oh. Ito na, nahawakan ko na. Ngayon, nahawakan ko na. Hihilain natin. Ayan. Ngayon, dahil hindi siya nakuha sa araw ng Biyernes, lunukin natin para mawala ang sumpa na hindi siya makawala. Ngayon, wala nang sumpa, nandito na sa aking katawan at sa bato. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang itsura. Kahit ako, hindi ko nakita ito masyado dahil hindi ko siya hinaharap sa pagkuha. Kasi kapag magkuha ka ng mutya, mas lalo na pag hindi Biyernes, ang pagkuha mo yan patalikod para ibigay yan. Ngayon, titingnan na natin kung anong itsura nito. Dumikit siya sa punong mangga, di ba? Kita nyo? Ngayon, papakita ko na. Ayan. Ayan po yung tiyan. At may tagok pa sa mangga, no? Kintab. Ayan. Nakuha na. Dito natin nakuha sa puno ng mangga. Sa primerong puno, hindi siya nagpapakita. Pangalawa, nagpaparamdam. Pangatlo, nagpapahiwatig at magpakuha. Pero, kung hindi natin yung ginamitan ng birtod, hindi yun makukuha. Kaya pinaikutan ko pangatlong beses yung puno para siya matrap sa pamagitan ng ating kwintas na makapangyarihan gamit itong birtod na magpapalabas. Kaya itong mutya ng mangga, hindi ito basta-basta dahil nga ay bigay talaga ng kalikasan. Ayan. Ngayon, tingnan niyong mabuti kung ano ang itsura. Hanap tayo ng lugar na pwede kong ipapakita sa inyo para masilip nyo ng mabuti. Ayan.
Napakagandang bato. May tiyan pa siya. Pag ganon siya, padikit. Yan. Buhay na buhay po yung ating mutya. Ayan. Mutya ng mangga na galing ito sa aninipot. Kung hindi lang nagpapakita yung aninipot kagabi, hindi ko yan puntahan dito. Ang sign sa aninipot, mayroong nakatira, nagbantay na may mutya yan. Mutya ito ng aninipot. Aninipot yan. Iwan ko kung ano yan sa Bisaya yung aninipot. Sa Tagalog yung aninipot. Ayan, aninipot yan. Mutya sa aninipot. Galing dito sa puno ng mangga. Ayan. Kaya mataas na po ang ating oras at mataas na po ang ating vlog. Magpaalam na ako. Comment kayo sa baba kung ano yung aninipot. At kung sakaling nagustuhan nyo ang aking video, pwede kayo mag-comment at mag-chat sa akin kung gusto ninyong batong ito na galing ito sa aninipot. Mutya ng aninipot ito. Dahil karamihan yung aninipot nakatira sa puno ng mangga. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood na walang sawa at shout out sa aking mga silent viewers. Maraming salamat hanggang ngayon. Nandyan pa rin kayo nakatutok sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.